Dito na kami sa
Andito na po kami sa area kung saan ang aming titingnan na bahay na i-restore, renovation and restoration. Ito, malaki ang problema nito kasi nga at may mga bills na hindi nababayaran. Malaking malaking problema. Kaya ito, for the record, ito po yung sistema ng bahay. Ayan, ayan na po. Papasok na po ako para makita po ang loob. Ayan. Ito yung aking kasama, ang pugi. Ayan. Ayan, ito na po yung bahay na ito. Malaking trabaho ito. Ayan. Bubong palitin. Kailangan palitan. Ito. Ito na yan, ito. Ito, ito, ito. Dito, sa pag-entrance, ito ay mga butas na. At pagdating dito sa dulo, ayan, bulok na ang mga pinagkakapitan. Tapos, ayan, mga sira na yung bubong. Ayan, sira na. Tingnan mo, bulok na bulok na. Ayan, bulok na bulok na. Ayan. So, kailangan natin i-repair. Ayan. Pangatlo, papasok ito yung submeter ng kuya mo. Ayan. Ito, yung entrance. So, unang gagawin ay palitan ng doorknob. Pangalawa ay pinturahan ang ceiling. Ayan, pinturahan. Pag pangatlo, ito i-restore yung mga, ayan, mga sira na yung mga kabinet. Ayan. Ayan. So, kailangan ko makita mo i-check para hindi ka, ayan, ayan o. Oh. Ayan. Hindi ko pa na-check lahat yan. Kailangan i-repaint ang buong area. Yan. Kita mo yan. Pagkatapos, dahil ito ang main breaker ng submeter, ang gagawin ko dito ay itatransfer ko dito mula dyan, dahil yan na submeter, so magsasarili siya ngayon ng power. So, nandito yung breaker, ito lahat. So, dito ako magdudugtong. Yan, dito ako magdudugtong. Yan, may P L D T, at saka ito. Malaki-laki po itong trabaho. Hindi ito, ano, ayan. I-repaint yung buong area. Naka-wallpaper. Oh, plywood lang pala ito.
Yan. Tapos, dito sa kwarto, dahil amoy pusa, ayan po. Ayan, oh. Sira-sira na po ang area. Ayan po, ay ito. Yan. Yan, sira-sira po. Sira-sira lahat. Yan. Pagkatapos, dito po, yan. Dito ay kailangan po natin pinturahan. Pagkatapos, kailangan natin i-make over ang C R. Yan. Tingnan mo kung may tubig pa.
Meron?
Ha? Ayan. So, yan. Ang wala dito ay, ito ang pinakamalaking area. Ayan. Puro din naka-wallpaper. Kaya lang, wala namang ano. So, dito sa extension, ayan, dito. Yan, kailangan din natin i-repaint. I- ano, maraming gagawin. Marami. Baho.
Amoy ano ah.
Sus, sobrang baho talaga.
Kantutan dito.
Amoy baho, amoy baho, baho, baho talaga. So, yun. Ito po yung gagawin dito. Yan. So, ngayon, dahil ito ay open naman ito, ito open. So, anong gagawin nito? Manatiling open o ano? Ano po ang gagawin mo dito? Yan. So, i-repaint yan or ano? Flexiban ito para hindi papasok yung wall doon. Tapos dito sa labas, ito, kailangan natin oh, gagawin yung gutter. At saka magpalit ng mga sirang bubong, pati doon sa kwarto ni Inang. Tapos ito yung kwarto dito, hindi ko pa nakausap kasi tulog daw. Ngayon, ano po ang gagawin po dito sa kwarto ni Inang? Dahil ito ay nakapadlock. Ito po, nakapadlock. Ito. So, palitan to siya ng doorknob. Or ito, ano bang desisyon nito? Kakatingin ko or ah, ano? Ano bang kailangan dito? Katingin ko na to. Tapos palitan ng doorknob. Kaya para makita ko yung loob. So after nito ay tatawagan na po kita. Ito po ay magpalit ng downspout. Ayan, sira na po. Ayan o, sirang-sira na. Yan, yan lamang po. At ah, ayusin po yung ano, gutter, pinturahan, palitan ang mga plain sheet. Ayan o, yun, yung mga plain sheet, magpalit, tapos magrepaint, magpalit ng mga bubong. Pati dito kay Inang, ayan, mga butas-butas na. Ayan po, papasok na sigurado yung mga tubig doon sa loob. So kailangan magpalit bago i-repaint. So yun lamang po. Marami po ang gagawin dito sa lugar ng Nasirip.
So, after nito, what is your decision is to ah, renovation. Anong plano mo po dito? Pipinturahan tong wall na to para isang kulay lang. Gusto ko isang kulay lang lahat. Kulay mula sa dark gray hanggang sa light gray. Yun na. Ito na ang mamang makeover. So dito sa banda, dahil sinabi mo, ah, letter O na lang, oh, step by step. So ayan po, dito yung sinasabi mong area na kung saan ay gagawing kwarto mula dito hanggang dito. So yan, okay na po. Ito yung gate mo. Ito yung unang gagawin dahil ito'y bulok na. Ayan. Ito, tatabasin na ito.
Ito, wala naman ata to.
Bibili ng tubo na one and one fourth. Pagkatapos, clean sheet. Tapos, pintura. Ayan. Ito yung unang kwarto sa harap ng bahay ni Inang. Ito po. Ayan. Ito po yung, ano po yung area nito? Kitchen. Ayan po, sira-sira na po yung kisame. So, kailangan natin palitan dahil nabubulok. So, ang problema nito is gutter, I think.
Ah, yung gutter yun.
Uh,
Kaya din yung kay Sweet, kabila, dalawa kami pati.
asan ba yung hulog nito? Papunta doon o papunta rito?
Kabila eh, meron din, meron din sa kabila na butas.
Ah, okay. So, gutter ang problema. So, magpalit ng gutter dito sa likod at saka sa harap. So, yun. Sa loob ng ano nyo, wala, okay lang.
Wala naman okay.
So, ito lang.
Ito lang talaga, yan lang problema.
Ah, at saka yung kay Sweet, okay lang. Ganon din.
Ang ganyan din, parehas kami ganyan, mga sira-sira na rin yung
Ah, okay. Sige. Doon daw kay Sweet, parehas din. So, hindi ko pa mapasok yung kay Sweet dahil tulog pa daw. So, dito pa lang si, ano, sinong pangalan mo, bro?
iyan.
Kay Ian.
Ano po eh, yung tingin, as, tingin ko dahil minsan pag lalo pag uh, naanuan ng mga dahon din.
Oo.
Pero talagang may butas.
Ah, oo. Kaya nga.
Minsan kaya pag umano, minsan umabot dito kaya minsan tiya- inaakyat ko, natanggal ko yung mga, mga dahon.
Ah, okay. Sige. So, yun lang yung mga concern na. Kasi ito yung plano yata niya. Parang studio type.
Ay, ano na.
Mm. Ayaw ko lang kung ano yung plano niya. So, ito, yun. Inano ko lang yung record.